Yung tipong ayaw mo nang gumala, subalit palong-palo pa rin ang iyong motorsiklo at gusto pa rin netong tumakbo.
Paano masabi?
Naka-off na ang iyong main switch, subalit ang iyong starter motor ay gusto pa rin patakbuhin ang iyong makina. Dalawa lang ang kahihinatnan niyan, either masira ang iyong starter motor or masira ang iyong baterya. May kaunting delay kasi ang pagkakalas nito, lalo na kapag naiwala mo ang free na tools ng iyong motorsiklo. Isa pa kung ba't ka nadidelay sa pagkakalas nito, may cover kasi ang iyong baterya. Sa bandang kanan ng iyong compartment cover, kulay asul na relay, eto madalas ang nagiging issue. Pwede natin i-convert to sa ibang relay. Ginamitan natin siya ng pangkotse na relay, basta same siya ng pin, uubra naman yan. Dito nga ay hindi mapapaatras ang iyong bangs dahil nga mura lang ang presyo ng relay na to.
We! Hindi nga!
Testing natin at pakita ko sa inyo talagang uubra ang relay na ito. Nagpalit na rin tayo ng baterya, Extreme one ang brand, mura na, nauutang pa, Nano Gel Technology. Kaya nga ang sabi ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright. After magawa ng kanyang motorsiklo, ayan na nga, paside na siya kung tumakbo.